Hello, good morning. Uh, update po sa ating uh, muscovyduck. Araw po ng Lunes, twenty-two, twenty twenty-five. So pagdating ko, agad silang lumapit sa akin. Hindi ko na nakuha na ng video. So ito, andyan sila oh. So ito, yun, andun sila. And then ito po yung mga pagkain nilang dala ko ngayon. Meron akong mix na uh, ano ng niyog, uh, kung tawagin sa amin ay papar. Saka meron ding crack corn, uh, yung darak. So ito po yung kanilang ano, uh, kainan. So ilalagay ko po dito. Yan ang ingay ni Gansa oh. Ingay. So yan sila. So plano ko pong ito, ang daming ano, ilalabas ko ito para maging malinis po yung kanilang uh, uh, area, no. Tanggalan natin ng mga ano ng niyog, baon ng niyog. Saka may mga niyog dito na nahuhulog galing po din sa taas. So, uy, ang ingay mo. Yan. Dito na ako, naghihintay na sila ng makain nila. Ayan, oh. Naghihintay na sila ng kanilang makakain. Oh, yan yung, yung ibaw nandun, no? So, wait lang. Uh, antayin lang natin maging uh, dalawa o tatlong minuto para hindi po masayang yung upload natin. Sumusunod sila, oh. Nasanay na naman sa atin. Ay! <laughs> Nasanay, oh. Ali, ali. Nasanay sila, oh. Yan. Nasanay na naman sila. Yan, oh. One, two. Yan sila. O, sige. Umpisa na tayo magpakain. Maglagay na tayo ng ating uh, pagkain nila. Lalagay po natin na eh. Yan. So, mag-umpisa tayo sa ating ginawang ano, pagkain. Ayan o. Uy.
Eh, sumusunod sila. Kaya ang ingay nila. Ang ingay nila. Yan po, naubos yung ginawa kong ano, maglagay naman tayo ng konting darak. Hugasan natin itong ano, hugasan natin itong kanilang lalagyan ng pagkain dahil masyadong marumi. Doon na ng pagkain ninyo. Lagyan natin ng crack corn. Ito, crack corn. Ay.
Ingay ninyo. Dalawa lang yung ingay ninyo. So, yan po yung ano, yan po yung uh, dalawang maingay na gansa, no? Yan o natin. Yan po yung maingay na gansa, oh. Lagyan natin ng tubig yung kanilang, nilagyan natin to ng vitamin, no? Baka sakali magustuhan nila yung tubig na malinis. Yan. Sana huwag niyo ngapakan yung ano. Yan. So, nilagyan ko po yan ng ano, ng uh, vitamin, Vitamin Pro, para po magustuhan nila yung lasa. No? So, lagyan din natin ng ano rito. Di pa ako nagbuhos ng darak. Yan. Lagyan natin ng Vitamin Pro para po medyo mabasa yung kanilang kakainin. So, yun. Dagdagan natin yung tubig nila ng may halong Vitamin Pro. So, maglalagay din tayo ng ano rito, ng pagkain na darak at saka yung uh, crack corn. Huwag, huwag mo tukain. Gusto mo ikaw lang kumain? Ang ingay pa naman ninyo. Oh.
Yan. Yan yung da, yung pinakain natin sa kanila. Mayroon ding grabe ang song ng ano ng gansa na to. Ayaw magpakain. Gusto nila si, sila lang kakain. Hindi pwede eh. So hugasan natin itong sako kasi inapakan nila. Sabi nila mayroon daw isda rito na laging nag-ano na nakikita nila, nakikita ng mga bata. Mayroon daw isda rito. So doon natin nilagay yung uh, darak. Diyan natin ilagay yung darak. Okay. So diyan. Diyan po sa ano na yan. Kuha tayo ng darak. Ito yung darak. Lagyan natin yun. Tapos lagyan din natin ng tubig. So, oy, naka ten minutes na, ang haba na. So, dyan po guys, maraming salamat. Yun, no, pakinggan, tingnan niyo yung ano, ating uh, muscovyduck. At uh, inshallah, within one week or two weeks, darating naman yung ating itik na from Digos. So, inshallah, uh, dadami ito inshallah. Okay, so hanggang diyan lang guys. See you for the next video.